Kilala ko po yan si Jerome dahil po isa siyang kaibigan ng aking anak na si John Iverson Encinares. Magkasama po sila sa mga riders. Nung na-hospital po yung apo ko, bali wala po kaming ibang nakuwang service para maghanap po ng hospital para operahan po yung apo ko. Ngayon, nagtawag po ako sa kanya. Baka mayroon siyang ambulance na mahanap or service na papuntang maghanap kami ng hospital na pag-admitan ng anak niya. Agad naman po siyang nagresponde sa amin at naghanap po kami ng hospital. Marami kaming hospital na pinuntahan. Hindi niya po talaga kami iniwan hanggat wala po kaming na-admitan na hospital. Maraming ano yan siya, marami yan siya natulungan, hindi lang po sa lugar namin para magbigay ng tulong, oxygen, ganyan. Kaya gusto ko sana po siyang mabigyan ng grocery, mga food pack para po maitulong sa mga nangangailangan.
Malamig ba? Ay! Ay! Uy! Ano?
Puro harot yan. Halika rito!
Eh kasi nagpahangin eh.
Ay, nagpahangin di sana. Nagpunta sila doon, mas mahangin doon. <laughs> Pero Brad, ah, ano, matuloy ako tungkol kay Jerome. Alam mo to si Jerome, Brad, likas na mabait na bata to eh. Oo, kahit nung bata siya nangyayari yan. Likas na mabait si Jerome. Yung para sa sarili niya, ibinibigay niya pa rin sa iba basta nangangailangan.
Ay, eh ka nga, deserve niya, deserve.
Kaya dapat bigyan ng award.
Diba? At syempre, bigyan din ng prank.
Prank?
Oh.
Prank ba ka mo?
Oh.
Ito ba? Ayan.
Yan! Yan ang sinasabi ko. Iimbitahin natin sa isang resto si Jerome para sa isang interview. May makakakilala sa kanya kunwari na magpapasalamat sa ginawa nitong pagtulong sa kanyang kapatid. Pag alis ni Accomplice sa resto, magpapaalam ito kay Jerome. Dahil sa pinagmukha natin silang magkakilala, makakatanggap ngayon si Jerome ng bill na kinain ni Accomplice. Bayaran kaya niya ito?
Sir, sorry. Excuse lang po. Hindi kasi tinitignan ko kayo dun sa kanina pa, nakaupo ko dun. Eh, parang namumukhaan ko kasi kayo. Kayo po yung uh, tumutulong na ano, di ba? Na, na nakamotor, di ba? Sir, siguro kasi baka hindi nyo naaalala, eh, sa dami ng natutulungan ninyo, yung utol ko, natuta, natulungan nyo na rin, nabigyan nyo ng oxygen tank. Nakakatuwa na na-meet ko kayo dito. Sir, magre-request lang sana ako, papapicture ako. Okay lang po? Ah, okay, thank you. Papapicture lang ako kay ano, idol. Oo. Tol, sama, so, okay lang sir, isama ko yung mga ano, tropa ko ah. Hindi, ano, yung utol ko tinulungan ni sir. Ayan, yan, game, game.
One, two, three.
Yan, okay. Thank you. Last na, sir. Medyo hindi ko kasi agulo. Dito tayo, pa tayo, pa tayo. Sorry, sir, ah. Yan.
One, two, three.
At medyo, ah, uh, yan, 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 yan. Yan. Ayan. Tingnan. Check na natin. Yun. Sir, last na talaga. Okay lang ba, ano, dalawa lang kami.
Ah, sige, sige, sige.
Para kunwari, ano, na, na, nakaangkas ako sa'yo sa motor. Yan, yan. Tapos, okay lang, sir, hawak, hawak ko sa ano, ah, sa, sa bewang mo, ah. Yan. Ayan, hawak ko sa ano, ah. Yan.
Dito lang ako. One, two, three.
Ayun, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you po, ah. Opo, thank you po. Nice meeting you, Sir Jerome. Okay po.
Um, sir, excuse me po, asan po yung mga kasama niyo sa kabilang table?
Ay, di ko po ano.
Naiwan po kasi yung bill nila, di pa po nakapagbayad. Ito.
Ay, di ko ano yun.
Kasi akala ko po kilala niyo.
Nagpa-picture lang sila sa akin pero hindi ko ano.
Uy!
Uy, ay, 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 anong gagawin mo?
Uy! Ano?
Bawal nga, ano, diving at all times!
Alam ko!
Oh, ay ginagawa mo?
Hindi naman ako na-dive eh.
Ano nga?
My toes, my knees, <laughs> my shoulder, my head.
Goggles ka kasi, oh.
Anong gagawin?
Ayan, nakagagles ka.
Hindi, salamin ko yan. Ay, dali lang.
Hmm.
Maalala ko. <laughs> Eh na naman yung swimsuit ko nangangati.
Swimsuit mo. Oh.
<laughs> Naalala, maalala ko lang. Bayaran kaya ni... Bayaran kaya ni Kuya Jerome?
Ano?
Yung kanina?
Bayaran?
Oo.
Ni Kuya Jerome?
Oo.
Ang bihira ka naman. Gusto mo malaman?
Oh.
Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Wow!
<laughs> Mali! Doble tama!
Doble tama. Ipapakita natin ang buong nangyari. Kuya Jerome!
Wow!
Wow!
Ikaw na!
Ay, di ko po ano yun.
Sabi po kasi ng isa sa inyo daw po, eh, kaibigan niyo.
Hindi po, pa-picture lang sila sa amin. Pero wala akong ano.
Eh, paano po, sir?
Hindi ko po alam. Sila po umorder, dapat sila po yung ano yun. Sila po yung kinompronta.
Eh, sabi po, sir, kasi ng isa, kaibigan ka daw niya. Kilala niyo naman po, sir, yung ano, sir, eh, yung kapatid niya.
Ay, hindi po.
Eh, kaya akala ko po kilala niyo po. Sabi din po kasi sa akin, eh.
Hindi ko alam yun. Kasi ano lang kami dito, bisita eh.
Taga saan po yun, sir?
Hindi ko ano, hindi ko alam. Wala rin naman akong pera pang ano doon.
Ano po yun? Eh, maawa na po kayo, <laughs> sir.
Ay, ako, mahirap lang din ako. Hindi ko alam kung anong sistema meron sila. Kasi kung akin talaga yan, ako magbabayad nun.
Yung isa po kasi, sir, sabi, kakilala ka daw po.
So, pagkakilala, automatic ako magbabayad.
Kasi siyempre, nag, tinanong ko anong pangalan ko. Pero kung ako magbabayad niyan, hindi yan. Kahit magpapulisan tayo dito, hindi man ako nag-order dito, kakarating ko lang. Kung may mga ganyan, payment first.
Sige po, sir. Kausapin ko lang po, sir, sa loob.
Sir, sorry. Nakalimutan na akong sabihin sa inyo. Nasa, ano po kayo? Oh, mali, doble tama. <laughs> Ano po yung camera po natin? Ayan, yun po. Sir. Alright, Sir Jerome, ayan, congrats. Na-prank ka rin namin sa Wow Mali Doble Tama. Ayan. At nakonsama namin ang uh, mga kasama mo. Ayan.
Sa wakas, na-prank ka rin namin!
Alright.
Dahil dyan, may regalo sa'yo ang Wow Mali!
<laughs> Ayan. Sir, para po sa inyo.
At ito pa!
Mahirap yun.
Oo.
Mahirap yun. Alam mo, kahit madalas nangyayari sa mga prank yun, sa mga joke yun, pero mahirap yun.
Kaya pag kumain tayo sa restaurant, walang ano, kakaway-kaway sa mga.
Hindi ko problema niya kasi hindi ako kumakain sa restaurant. Turo-turo lang ako. Pero bago yan, tawagin na natin yung ating bayani.
Yan.
Tawagin na natin ang ating pararangalan. Jerome! Jerome! Eto na!
Jerome. Hello, Jerome.
Kamusta? Alam mo, ang galing mo eh. Ibang klase yung mga naiisip mong ganun. Pandemic nag-start yan, di ba?
Ah, yung pumutok po yung bulkan.
Ba- ba't mo naisip yan? Ba- bakit mo naisip yung mga ganyan?
Sino nagtulak sa'yo niyan?
Wala po eh, kusang loob ko po yung ano. Nag-isip po ako ng mga paraan para makatulong kasi siyempre, uh, simula pagkabata ko po, yun na yung po nakagisnan ko eh. Pati sa, opo,
Ang tumulong.
Bakit?
sa, from, from lahi na po namin eh, yung pag may lumapit, bigay agad yung
Bakit? Ang mga magulang mo ba?
Kanino mo palagi nakikita yan, sa nanay mo o sa tatay mo?
mother ko. Since uh, mama ko lang po nagpalaki sa akin, sa mama ko po.
Sa mama mo.
Opo.
Mm-mm. Yan yung pinakamasarap sa tao. Hindi na natin, oh, tumulong at huwag na natin hintayin ng anumang kapalit yung
Ang tumulong.
Yes.
kailangan natin para sa tulong na ginagawa. Lalo nung pandemic, Brad. Ang dami nangangailangan ng tulong pero delikadong panahon.
Ay, marami yan. Marami.
Uh, hindi po eh.
Pero ikaw, di ka ba natakot?
Kumbaga, para sa akin po, parang hindi ko po naisip yung kung ano mangyayari sa akin. Like yung mga hawa-hawa kasi siyempre, mas kailangan po ako eh. Kumbaga yung ipinalit ko sa buhay ko, maraming, maraming tao po yung nangangailangan ng tulong talaga. Lalo po nung lockdown, kinakapos po yung supply ng oxygen, tapos yung hospital po hindi po nagkiklaim ng mga pasyente kasi dahil sa COVID, napupuno po yung mga hospital. Lalo na po yung mga mahihirap, wala, lalong wala pong pang down payment. Ayun, naisip ko po paraan na makapa- makapag-ipon ako ng mga oxygen tank kasi nahirapan po silang huminga. Tapos nung may nag-donate na, tsaka ko lang po pinost para alam po nila kung saan napupunta yung mga dinodonate nila.
Very good. Okay, pero congratulations sa'yo. Sana ituloy mo yan. At dahil sa mga kabutihan na ginagawa mo, meron kang may konting regalo para sa'yo.
Yan.
Tanggapin mo to?
Maraming salamat po. Opo.
Eto na.
Ito.
Yan, Wow Mali Ikaw Na Award, ginagawad ng Wow Mali Doble Tama ang parangal na ito sa iyo, Albert Jerome Cavadores. Congratulations, sir, sa iyong kabutihang
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
puso.
Maraming salamat sa'yo.
Apo. Apo.
Congratulations. Sana.
Maraming salamat po.
Hanggang kailan mo gagawin to?
Siguro po hanggang nabubuhay po ako. Hanggang, hanggang malakas po, hanggat ano, hanggat kaya ko pong tumulong, gagawin ko po yung makakaya ko.
O baka may hanggat kaya at malakas.
Apo.
Eto, siyempre kailangan muna natin ng souvenir namin.
Apo.
Picture taking.
Apo.
Pwede ba magpa-picture?
Problem?
Oo, picture tayo. Picture.
Smile ka?
Okay? Ready? Ready? And one, two. Yun! Ngayon, ito. So, ito na yung picture natin. Yes. Oh, ito ko.
Oh, walang putol ha.
Ayan, oh. Oh.
Ah.
Okay. Ididikit natin ngayon dito yan. Excuse me.
Sige po. <laughs> Wow.
Yes. Eto, kasama ka na namin dito sa aming album na bagong-bago. Napakaganda. Ayan, oh.
Tinatawag ata to Wall of Fame.
Wow! Totoo! <laughs> Totoo! Totoong pwedeng gawin Wall of Fame yan. Halika dito. Congratulations sa'yo. Uh, naway ipagpatuloy mo yung mga gawain ganyan. Sana marami pang mga Pilipino. Hindi lang Pilipino, maging sa buong mundo, na gawin natin ito, gawin natin libangan.
Ah.
Hindi naman masamang tumulong. Hindi naman masama, pero kailangan lahat may hangganan. Thank you, congratulations.
Ah, thank you po.
Maraming maraming salamat.
Congratulations.
Thank you po.
Yes, thank you. Palakpakan natin si Albert Jerome. Thank you. At kaya naman ikaw, Jerome. Wow! Ikaw na! Siya na yun. Wala nang iba.